Levitico, Kabanatang labing tatlo. At sinalita ng Panginoon kay Moises at kay Aaron na sinasabi, Pagka ang sinumang tao ay nagkaroon sa balat ng kanyang laman ng pamamaga, o langib, o pantal na makintab, at naging salot na ketong sa balat ng kanyang laman, ay dadalhin nga siya kay Aaron na saserdote, o sa isa sa kanyang mga anak na saserdote. At titingnan ng saserdote ang tila salot na nasa balat ng kanyang laman. At kung ang balahibo sa tila salot ay pumuti, at makitang ang sugat ay malalim kaysa balat ng kanyang laman, ay salot na keto nga. At siya'y mamasdan ng saserdote at ipakikilala siyang karumaldumal. At kung ang pantal makintab ay maputi sa balat ng kanyang laman, at makitang hindi malalim kaysa balat, at ang balahibo niyaon ay hindi pumuti, ay kukulungin ng saserdote ang may tila salot na pitong araw. At titingnan siya ng saserdote sa ikapitong araw, at narito, kung makitang ang tila salot ay tumigil, at hindi kumalat ang tila salot sa balat, ay kukulungin uli siya ng saserdote na pitong araw. At titingnan siya uli ng saserdote sa ikapitong araw, at narito, kung makita ang tila salot ay namutla, at ang tila salot ay hindi kumalat sa balat, ay ipakikilalang malinis siya ng saserdote. Langib yaon, at kaniyang lalabhan ang kanyang suot, at magiging malinis. Datapwat kung ang langib ay kumakalat sa balat, pagkatapos na siya'y makapakita sa saserdote upang siya'y linisin, ay pakikita siya uli sa saserdote. At titingnan siya ng saserdote, at narito kung ang langib ay kumakalat sa balat, ay ipakikilala ng saserdote na karumaldumal, keto nga yaon. Pagka nagkaroon ng tila salot na ketong ang sinumang tao, ay dadalhin siya sa saserdote. At titingnan siya ng saserdote at narito, kung makitang may pamamaga na maputi sa balat, na pumuti ang balahibo, at may matigas na lamang buhay sa pamamaga, ay malaong keto nga sa balat ng kanyang laman. At ipakikilala ng saserdote na siya'y karumaldumal.
Hindi siya kukulungin sapagkat siya'y karumaldumal. At kung kumalat ang ketong sa balat, at matakpan ng ketong ang buong balat na may tila salot, mula sa ulo hanggang sa kanyang mga paa, sa buong maaabot ng paningin ng saserdote. At titingnan nga siya ng saserdote, at narito, kung makitang ang ketong ay kumalat sa buong laman niya, ay ipakikilalang malinis ang may tila salot. Pumuting lahat, siya'y malinis. Datapwat sa alinmang araw na makitaan siya ng lamang buhay, ay magiging karumaldumal siya. At titingnan ng saserdote ang lamang buhay, at ipakikilala siyang karumaldumal. Ang lamang buhay ay karumaldumal. Keto nga. O kung magbago uli ang lamang buhay at pumuti, ay lalapit nga siya sa saserdote. At titingnan siya ng saserdote at narito, kung pumuti ang tila salot, ay ipakikilalang malinis ng saserdote ang may tila salot. Siya'y malinis. At kung magkaroon sa balat ng laman ng isang bukol at gumaling, at humalili sa bukol ay isang pamamaga na maputi o isang pantal na makintab, na namumulang puti, ay ipakikita sa saserdote. At titingnan ng saserdote, at narito, kung makitang tila impis kaysa balat, at ang balahibo niyaon ay tila pumuti, ay ipakikilala ng saserdote na karumaldumal. Salot na ketong yaon, lumitaw sa bukol. Datapwat, kung pagtingin ng saserdote ay makitang walang balahibong puti yaon, o hindi impis man kaysa balat, kundi namutla, ay kukulungin ng saserdote siya na pitong araw. At kung kumalat sa balat, ay ipakikilala ng saserdote na karumaldumal. Salot nga yaon. Ngunit kung ang pantal na makintab ay tumigil sa kanyang kinaroroonan, at hindi kumalat, ay piklat nga ng bukol, at ipakikilala ng saserdote na malinis siya. O pagka nagkaroon sa balat ng laman ng paso ng apoy, at ang lamang paso ay naging tila pantal na makintab, na namumutlang puti o maputi. At titingnan nga ng saserdote, at narito, kung makitang ang buhok ay pumuti sa pantal na makintab, at tila man din malalim kaysa balat, ay keto nga na lumitaw sa paso. At ipakikilala ng saserdote na karumaldumal, salot na keto nga yaon. Ngunit kung pagtingin ng saserdote at narito, kung makita ngang sa pantal na makintab ay walang balahibong maputi, at hindi impis kaysa balat, kundi namutla, ay kukulungin nga siya ng saserdote na pitong araw. At titingnan siya ng saserdote sa ikapitong araw, kung kumalat sa balat, ay ipakikilala ng saserdote na karumaldumal, salot na ketong ngayon. At kung ang pantal na makintab ay tumigil sa kanyang kinaroroonan at hindi kumalat sa balat, kundi pumutla, ay pamamaga ng paso yaon, at ipakikilala ng saserdote na malinis, sapagkat piklat ng paso yaon. At kung ang sinumang lalaki o babae ay mayroong tila salot sa ulo o sa baba, ay titingnan nga ng saserdote ang tila salot. At narito, kung makitang tila malalim kaysa balat, at yao'y may buhok na naninilaw na manipis, ay ipakikilala ng saserdote na karumaldumal. Tina nga, keto nga yaon sa ulo o sa baba. At kung makita ng saserdote ang tila salot na tina, at narito tila hindi malalim kaysa balat, at walang buhok na maitim yaon, ay kukulungin ng saserdote na pitong araw ang may tila salot na tina. At sa ikapitong araw ay titingnan ng saserdote ang tila salot. At narito kung makita ngang hindi kumalat ang tina, at walang buhok na naninilaw, at tila ang tina ay hindi malalim kaysa balat, ay aahitan nga, datapwat hindi aahitan ang kinaroroonan ng tina, at ipakukulong ng saserdote ang may tina ng muling pitong araw. At titingnan ng saserdote ang tina sa ikapitong araw, at narito kung makitang hindi kumalat ang tina sa balat, at tila hindi malalim kaysa balat, ay ipakikilala nga ng saserdote na malinis, at siya'y maglalaba ng kanyang suot at magiging malinis.
Ngunit kung ang tina ay kumalat sa balat, pagkatapos ng kanyang paglilinis, ay titingnan nga ng saserdote, at narito, kung makitang kumalat sa balat ang tina, ay hindi hahanapin ng saserdote ang buhok na maninilaw. Siya'y karumaldumal. Datapwat kung sa kanyang paningin ay tumigil ang tina at may tumubong buhok na itim, ay gumaling ang tina, siya'y malinis, at ipakikilalang malinis siya ng saserdote. At pagka ang isang lalaki o babae ay nagkaroon sa balat ng kanyang laman ng nangingintab na pantal, ng makikintab na pantal na puti, ay titingnan nga ng saserdote, at narito, kung makita ang nangingintab na pantal sa balat ng kanyang laman ay namumuti-muti, yaoy buni na sumibol sa balat, siya'y malinis. At kung ang sino man ay malugunan ng buhok, ay kalbo, gayon may malinis. At kung sa dakong harapan ng ulo na lugunan ng buhok, ay kalbo yaon sa noo, gayon may malinis. Datapwat kung sa kakalbuhan sa ulo o sa noo ay magkaroon ng tila salot ng namumulang maputi, ay ketong na sumibol sa kanyang kakalbuhan ng ulo o sa kanyang kakalbuhan ng noo. Kung magkagayoy titingnan siya ng saserdote, at narito, kung ang pamamaga ng tila salot ay namumula-mula ng maputi sa kanyang kakalbuhan ng ulo o sa kanyang kakalbuhan ng noo, gaya ng anyo ng ketong sa balat ng kanyang laman, ay ketongin siya. Siya'y karumaldumal, ipakikilala siya ng saserdote na tunay na karumaldumal. Nasa kanyang ulo ang salot niya. At pupunitin ng may ketong na kinaroroonan ng salot ang kanyang mga suot at ang buhok ng kanyang ulo ay ilulugay, at siya'y magtatakip ng kanyang nguso, at maghihiyaw, karumaldumal, karumaldumal. Sa buong panahong siya'y karoonan ng salot, ay magiging karumaldumal, siya'y karumaldumal. Siya'y tatahang bukod, sa labas ng kampamento malalagay ang kanyang tahanan. Ang suot na kinaroroonan ng ketong, maging kasuotang balahibo ng tupa o kasuotang lino, maging nasa paayon, maging nasa pahalang, ng lino o ng balahibo ng tupa, maging sa balat o sa alinmang yaring balat, kung ang tila salot ay namimerde o namumula sa kasuotan, o sa balat maging sa paayon, o maging sa pahalang, o sa alinmang kasangkapang balat, ay salot na ketong nga at ipakikita sa saserdote. At titingnan ng saserdote ang tila salot, at ipatatago ng pitong araw ang bagay na may tila salot, at titingnan ang bagay na may tila salot sa ikapitong araw. Kung kumalat ang tila salot sa kasuotan, maging sa payon o sa pahalang, o sa balat, o alinmang ginagawa sa balat, ay ketong na ngumangatngat ang gayon, tila salot, yaoy karumaldumal. At kaniyang susunugin ang kasuotan, maging payon at maging pahalang ng balahibo ng tupa o lino o sa alinmang kasangkapang balat na kinaroroonan ng salot, sapagkat yaoy ketong nang ngumangatngat, yaoy susunugin sa apoy. At kung pagtingin ng saserdote at narito, kung makita ngang hindi kumalat ang salot sa kasuotan, maging sa paayon man o sa pahalang man, o sa alinmang kasangkapang balat, ay palalabhan nga ng saserdote yaong kinaroroonan ng salot, at ipatatago pa ng pitong araw. At titingnan ng saserdote ang bagay na may salot pagkatapos na malabhan, at narito kung makita ang salot ay hindi nagbago ang kulay, at hindi kumalat ang salot, yaoy karumaldumal. Susunugin mo sa apoy, isang ngatngat nga, maging ang nanisnis ay nasa karayagan o nasa kabaliktaran. At kung pagtingin ng saserdote at narito, kung makita ngang namutla ang dakong may salot pagkatapos na malabhan, ay hahapakin sa kasuotan, o sa balat, o sa paayon, o sa pahalang. At kung muling lumitaw sa kasuotang yaon, maging sa paayon o sa pahalang, o sa alinmang yari sa balat, ay muling sumisibol. Susunugin mo sa apoy yaong kinaroroonan ng salot. At ang kasuotan, maging sa paayon o sa pahalang, o sa alinmang yari sa balat na iyong labhan, at maalis ang salot, ay lalabhan ngang ikalawa at magiging malinis. Ito ang kautusan tungkol sa salot na ketong sa kasuotang balahibo ng tupa o lino, maging sa paayon o sa pahalang, o sa alinmang yari sa balat, upang ipakilalang malinis o upang ipakilalang karumaldumal.